mga rason nga nung wala tayo mga fish on mga realmates. mates? no, unang rason, dili ka friendly vibes. Sa dili pa ka manglabay sa paon, punong usa. Dunya, smile. Oo, oh, oh. seryoso ni, oh eh. smile. Ang mga isla realmates, sensitibo kayo na sa positive energy. Kung makakita na sila ni mo nga nagpahiyom ka, ingnon dayon na nila. Hala, Murag buutan ni siya na Kung diritso dool ni mo So ayaw kali mo Smile Huwag ang ikatukang rason Nga nung wala kay Kuha kay Wala kay pasensya Tupang ka oras na nung Wala gihapon kay nasiko Relax lang Ayaw kalain Smile lang gihapon Kay pasin na isda Nagtanaw lang ni mo Naglibong Kung unsa na Nga klase nga naong imong i-display Smile, pasinulang lang sa kalipay imong kayo. Sulay o kid at gamay, pwede po magkaway-kaway kagamay sa tubig. Ayaw kasuko, kay mapil na sa isda. Kahit naganin sila kulo, ayaw na puni sa imong bad vibes. Pagiging tulong rason ang katapusan, ngano wala kay kuha, kay dili ka joyful vibes. Di magkauras na, magkihapon. punya nak lagu tak na ayau, Ayaw, maura ke hapun, semai. Kuntili jod majalah sa ala bangun. Sayaw gamay. oh sayau sayaw, balag walay tukar. Ipakita nga malipayon ka, kaya kista ganahan ang party balas! vibes. kita nila nga ka-enjoy ka, Maingon na sila. Lah, Atu tadi to, kaya lingaw kayo siya. Smile, sayaw, kayaw kabalaka. Kung murag na wala na imong dignity, basta mag lang o gista, worth it na nandito. Pagkatong konglosyon na ni, mura na kagtala, pero at least malipayon ka. Mauna importante, di ba? Vision ta mga realmates, like and subscribe!